Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, ar-rusul war risalat, ang mga sugo at ang dala nilang mensahe. So natalakay natin nung nakaraan yung tungkol sa mga karamat. At yun nga, natalakay natin na ang pinaka matinding karama na dapat nakilalanin ng tao, siyempre ang karama na ang tao ay ginabayan ni Allah patungo sa pagiging matuwid. Patungo sa pagiging matuwid. Yun ang pinakaimportanteng karama. Kasi yung mga karama na inililigtas ni Allah ang buhay ng tao, o kaya nakakagawa siya ng mga kagilagilalas na mga gawain, maaring tanda ito ng pagiging matuwid ng tao na yung kaya siya tinulungan ni Allah. Pero siyempre, yun nga, maaari rin na mangyayari ang karama o parang karama sa pamagitan ng kagagawan ng demonyo. Sa pamagitan ng kagagawan ng demonyo. So maaring mangyayari ito. Sa katulad ng natalakay na nga natin, yung si Al-Harith ad-Dimashqi, na siya ay nagpakilala na siya ay propeta at nakakagawa siya ng ilang mga kagilagilalas na mga gawain. At syempre sa dulo ng panahon, darating ang pinakamatindi sa lahat ng mga mapanlinlang. At ang kanyang mga gawain ay hindi lang katulad ng karama, aangkinin pa niya bilang himala at magpapakilala siyang propeta. At maring kalaunan nga, kumbaga o mismo agad-agad magpapakilala rin siyang Diyos. Si Dajjal magpapakilala din siya agad-agad bilang Diyos. Kasi nga si Dajjal, wal Masih ad-Dajjal, tajri ala yadayhi umurun kharika lil ada, tudhilu man yaraha, wa huwa ma'a dhalika yadda'i al-uluhiyah. So si Dajjal, mangyayari sa pamagitan ng kanyang kamay ang ilang mga kagilagilalas na mga pangyayari na magdudulot na bibilib dito o mapapaniwala nito yung kanyang mga saksi o sino mang makakakita sa kanyang gawain. Na dahil dito, madudulot ni Dajjal na siya ay mag-angkin na siya ay Diyos. Magiging madali para kay Dajjal na mag-angkin na siya ay Diyos.
Ngayon iisipin siguro ninyo, paano magagawa ni Dajjal na mag-aangkin na siya ay Diyos at merong maniniwala sa kanya? Eh meron ngang maniniwala. Kasi ngayon pa lang, di ba? Si Quiboloy nag-aangkin na anak ng Diyos, ang daming naniniwala. Halos magpatayan pa sila sa pulis. Ano lang talaga eh, yung naging maingat lang talaga yung ano, yung PNP. Maganda yung pagkakahandle nila doon sa kaso ni Quiboloy. Kasi kung naging bara-bara sila, ano eh, napaka-sensitibo nung ano eh, nung kalagayan nila doon sa pagre-raid nila doon kay Quiboloy. Unang-una yung mga panatiko ni Quiboloy. Pero naging maganda yung ano talaga, maganda yung pagkakahandle ni Bongbong at saka ng PNP sa ano, sa kaso ni Quiboloy. Hindi nagningas yung mga pinaplano ng mga kumbaga ibang panig sa ano, sa anumang pinaplano nila. Actually yung ano, yung mga pagtatawag dati ni na Duterte, ni na Alvarez ng mga ano, ng secession, di ba meron pa silang sinasabi Republic of Mindanao, walang ganun, hindi pwedeng ganun. Tapos si Bobong Robin Padilla, wala namang alam sa batas. Sabi niya, pwede naman daw yun, hihiwalay ang Mindanao ng walang ano, walang karahasan. Pwede raw humiwalay ang Mindanao pero walang karahasan dapat na mangyayari. Imposibleng walang karahasan na mangyayari. Walang civil war na nagduraan lang ang mga tao o nagmurahan lang. Ang civil war, digmaan lagi ang dala-dala nito. Yan ang problema pagkano eh. Yun nga. Kapag binoto ng mga tao payaso, eh mangyayari nga sa Senado, magiging circus. Puro mga patawa yung mga naroroon. Eh yun nga yung nangyari. Ngayon si pangalan ng hayop na yun, Hontiveros, bida na naman siya kasi nahuli na naman si Alice Guo at kung ano-ano pang mga kalokohan nila. So hindi malayo na magiging madali para kay Dajjal na mag-angkin na siya ay Diyos. Kasi ngayon nga lang, itong Quiboloy, wala namang himala, wala namang ginawang kahit ano, pero naniniwala yung mga tagasunod niya na siya ay propeta. Ay, hindi pala propeta. Naniniwala mga tagasunod niya na siya ay anak ng Diyos. Anak ng Diyos na nagtatago. Anak ng Diyos na takot mahuli ng pulis. Anak ng Diyos na malinaw na may mga kahinaan at may mga kapintasan. So hindi magiging malayo na maloloko sila ni Dajjal. Nang lahat nga ng mga ito, wal khawariku laysat dalilan anna sahibaha waliyullah. So ang mga karama, lalong-lalo na sa anyo ng mga kagilagilalas na mga pangyayari ay hindi nga ito batayan o dalil na ang nakakagawa nito o yung tao na naka-experience nito ay wali ni Allah o tao na malapit kay Allah o tao na matuwid. Kasi kahit yung mga tao na makasalanan, yun nga, maaaring makaranas din sila ng ganito na mga khawarik, mga kagilagilalas na pangyayari. So tingnan na lang natin halimbawa yung ano, di ba? Yung mga may tangan ng mga anting-anting. Halimbawa si Nardong Putik at yung iba't iba pang mga kriminal na mayroong mga anting-anting, nasaksihan talaga ng mga tao na may hindi tinablan ng bala, sinaksak, hindi tumalab yung kutsilyo, o kaya may mga kumaga, nahulog o kung ano-ano pang pinaggagawa, hindi nababalian. Si Ben Tumbling, hindi nababalian yun, no? Hindi siya nadisgrasya kahit kailan. So nasaksihan yun ng mga tao. Pero mga kriminal yun. So ibig sabihin, itong mga ganitong pangyayari ay hindi otomatikong nangangahulugan na ang mga tao na ito ay matutuwid o ang mga tao na ito ay mga wali o mga kakampi ni Allah o malalapit kay Allah. Falkaramatu sababuha al-iman wat-taqwa wal-istiqamatu ala ta'atillah. Isa sa mga dahilan o ilan sa mga dahilan ng pagdating ng karama, ang takot kay Allah, ang pananampalataya at pagsunod kay Allah. Pero nga ang karama, kung merong tunay na karama, meron nga ring peke na karama. At ito na nga, yung mga karama na nangyayari o nanggagaling sa kagagawan ni Satanas para linlangin ang mga tao. Fadha kanat al-kharika bisababil kufri wasyirki wat-tughyan wad-dhulm wal-fisq fahiya min al-ahwali syaitaniyah. At ito na nga, kapag ang karama ay nagagawa ng isang tao sa kabila ng kanyang pagiging hindi mananampalataya, sa kabila ng kanyang pagtatambal kay Allah, paglampas sa mga hangganan, pangaapi o pagsuway sa mga isinabatas ni Allah, ang lahat ng ito ay mga ahwalos syaitaniyah. Mga pagkakataon na ang kanilang karama, ang kanilang mga himala ay dulot ni Satanas, hindi dulot ni Allah. La minal karamatir rahmaniyah. Lahat ng ito ay ahwalos syaitaniyah at hindi karamatur rahmaniyah. Lahat ng ito ay galing kay Satanas at hindi galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa sumunod na bahagi, So kabilang doon sa mga kumbaga kagilagilalas na nangyayari sa mga tao. Yun nga, natapos na natin itong yung pagtalakay sa karamat, alhamdulillah. So yun nga, syempre, ang pagkapropeta. Ang pagkapropeta. At ang pagkapropeta, marami itong mga batayan. Nakabilang nga dito unang-una yung mga aya. Yung mga aya. Kaya yun yung una nating natalakay, di ba? Yung mga aya o mga himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng iba pang mga propeta na nauna sa kanya. Mga aya ng ilan dito ay tinatawag na mu'jiza. Aya o tanda ng ilan dito ay tinatawag na mu'jiza, na ang layunin ng mga aya na ito ay upang hamunin ang mga tao na tapatan ang mu'jiza na yon para patunayan na totoo ang kanilang mensahe. So yun yung unang batayan ng pagkapropeta, mga aya o mga himala. Ngayon pangalawa, sa mga tanda, Bisharatul Umamus Sabiqa. Ang mga naunang mga nasyon ay nakatanggap ng propesiya ng pagdating ng susunod na propeta. Ito yung ito yung pangalawa na aya o tanda. So bukod pa rito, ang ibang mga scholar ay nag-enumerate pa ng iba pang mga tanda. Kabilang na rito siyempre yung esma, yung pangalaga ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila, at yung siyempre yung pagkakatanggap nila ng wahi o mga kapahayagan. Pero dito sa libro, itong esma at itong mga wahi, napapaloob na ito dun sa mga aya. Napapaloob na ito dun sa mga aya. Kaya dito sa libro, yung mga tanda ng pagkapropeta, ang tinukoy lang talaga na primary, itong mga aya at itong mga propesiya na ibinigay ng naunang mga propeta. Ibig sabihin, bago dumating yung susunod na propeta, yung mga propeta na nauna ay nagbigay na ng bishara o magandang balita o kumbaga propesiya ng pagdating ng susunod na propeta o iba pang propeta sa mga parating na panahon. Halimbawa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nababanggit siya siyempre ni Isa alayhi salam at ng iba pang mga propeta. Si Isa alayhi salam nababanggit din nung nauna pang mga propeta at iba pang mga katulad nito. So dalawa sila primarily. So ilan yung nabanggit natin na mga tanda? Yung mga aya at maaaring kabilang na nga rito yung wahi at yung esma.
At pangapat na yung yung propesiya ng naunang mga propeta. Ngayon balikan natin si Quiboloy. Wala nga siya nung apat na ito lahat eh. Wala. Meron ba siyang himala? Wala. Meron ba siya tinanggap na kapahayagan mula kay Allah? Wala nga siya pinapahayag na na kumbaga kasulatan. Meron siya lecture, meron siya sermon, meron siyang kung ano-ano. Pero hindi ito kumbaga sa formal na anyo na kung paanong dumarating ang kapahayagan sa mga tao. So ano yung kapahayagan ni Quiboloy? Kumbaga na matibay na mapagkukunan ng doktrina na siya nga ay anak ng Diyos. At ano ang ramifications ng kanyang pagiging anak ng Diyos? Wala na. Wala siyang kahit anong ganun. Esma. So kabilang sa esma ni Allah sa mga propeta, pinangangalagaan sila ni Allah sa kanilang buhay. Di ba? Inililigtas sila ni Allah. At syempre, pinangangalagaan ni Allah higit sa lahat ang kanilang karangalan na hindi sila makakagawa ng kahalayan o hindi sila may involved sa bisyo at lalong-lalo na sa shirk. Itong katauhan ni Quiboloy, di ba, kung ano yung binibintang sa kanya. O sasabihin niya hindi totoo. E di patunayan niyang hindi totoo, hindi nagtatago siya kung saan-saan. Ganun lang kasimple, ganun kadali. O sinasabi niya, kaya daw siya nagtago sa ilalim ng lupa dahil papapatay daw siya ng CIA. Eh kung totoong ano siya, anak ng Diyos, mapapatay ba siya ng tao? Mapapatay ba siya ng tao? O sasabihin niya, kumbaga gagawa siya ng iba't ibang mga katwiran. Wala na, hindi na pwede. Patunayan niya na hindi siya kayang patayin ng tao para maniwala tayo na siya ay anak ng Diyos. Katulad ng kung paano silang naniniwala na si Isa alayhi salam o napatay daw ng tao kuno pero nabuhay sa ikatlong araw. E di magpapatay siya tapos buhayin siya muli ni Allah ng ikatlong araw kung totoo siyang anak ng Diyos. Ganun lang kasimple, pero ayaw niya. Kasi nga huwad siyang anak ng Diyos at huwad siyang propeta. Ngayon naman, Bishara, sinong naunang propeta ang nagpahayag na may darating na anak ng Diyos sa dulo ng panahon sa Pilipinas? Wala nga eh. Yung apelyido niya eh, nakakatawa nga yung apelyido niya, tutuusin eh. Quiboloy, parang kasi tunog ng Borloloy o ano. Parang pangalan ng payaso yung apelyido niya eh. First time ko marinig yung ano niya, yung pangalan niya, hindi pa ako Muslim nun. Pangit naman ang apelyido <laughs> nito tapos sinusunod ng mga tao. Kumbaga pangalan niya, walang ano, hindi naman pagkakatiwalaan. Tapos ganun.
Wala siya nung kahit alin sa apat na ito. So yun nga, ang naunang mga propeta at ang naunang mga nasyon ay nakabatid na tungkol sa pagdating ng mga naunang propeta. Kaya nga dito sa umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baga, dahil tayo ang kahuli-hulihang umma, kahuli-hulihang umma ng propeta, kumbaga ang marami sa mga kapahayagan o ipinahayag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga Muslim, ang epekto nito kumbaga ay pagbibigay diin na wala nang darating talaga na propeta pagkatapos niya. Ng Quran, ito ning kahuli-hulihang kasulatan at marapat na panghawakan ng tao ang Quran hanggang sa dulo ng panahon at gayon din ang kanyang sunnah. Gayon din ang kanyang sunnah. Sa may aya, sinabi ni Allah sa Surah Ash-Shu'ara, chapter 26, verse 197, sinabi ni Allah, "Awalam yakun lahum ayatan ay ya'lamahu ulama bani Israel." Awalam yakun lahum ayah? So wala bang dumating sa kanila na ayah an ya'lamahu ulama bani Israel? Wala bang dumating sa kanila na ayah na nalaman ng mga pantas ng angkan ng Israel? So ang ibig sabihin dito ni Allah, dumating na sa kanila ang lahat ng tanda. Dumating na sa kanila ang lahat ng tanda, pero itinatanggi nila ito. Itinatanggi nila ito. So para bang itong pagtatanong ni Allah, nakita na nila lahat, wala bang dumating? Nakita nila lahat pero sinasabi pa rin nila na walang dumating na kapahayagan o aya o anumang balita tungkol sa pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fal ayatu tubayyinu anna min al ayatil bayyinat ad-dalatu ala sidqi rasulillahi ala sidqi rasuli sallallahu alaihi wasallam wa sidqi ma jaa bihi. Ang aya na ito ay naglilinaw na dumating na ang malilinaw na mga tanda na tumutukoy sa pagiging makatotohanan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa pagiging makatotohanan ng anumang dala niya. Dala niya na kapahayagan, dala niya na mensahe, dala niya na akida, dala niya na mga gawaing pagsamba. Alima banay Israel bidalik. Nalaman ito ng angkan ng Israel. Alam nila ang tungkol kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang totoo niyan, di ba maraming Hudyo sa Madina? Maraming Hudyo sa Madina. Sa buong kasaysayan ng mga Muslim, kada pagkatapos ng malaking gera may pinapalayas na tribo ng mga Hudyo sa Madina.
Pagkatapos ng Badar, pinalayas yung Banu Qaynuqa. Pagkatapos ng Uhud, pinalayas yung Banu Nadir. Pagkatapos ng Ghazwatul Khandaq, pinalayas yung Qurayza. Bakit sila nandun sa Madina? Napunta sila sa Madina kasi nung simula ng kanilang diaspora nung 70 CE, 70 years pagkatapos ni Isa alayhi salam, di ba nasakop ng mga Romano yung kabuuan ng Palestine kasama yung Jerusalem at yung kabuuan ng Syria, kumbaga ng Sham. Sa tindi ng rebelyon ng mga Hudyo nung panahon na yon, ang mga Romano, nagdesisyon na sila na tuluyan ng patayin lahat ng mga Hudyo o palayasin doon sa teritoryo ng mga Romano kasi nagpapasimuno sila palagi ng mga kaguluhan. So gusto nilang palayasin yung mga Hudyo o patayin ang mga Hudyo. At ang marami sa mga Hudyo, lumikas na sila. Ang iba napunta sa Europe, pero marami rin nga yung napunta sa Arabian Peninsula. At ang dahilan kung bakit sila nagpunta ng Arabian Peninsula, dahil hinihintay nila doon ang pagdating ng Mesaya. Hinihintay nila ang pagdating ng Mesaya. So doon sa Omar series, doon sa umpisa ng Omar series, di ba meron doon nag-aaway na Arabo at saka Hudyo, na yung Arabo nagrereklamo siya kasi yung Hudyo hindi siya binayaran. Pero sabi ng Hudyo, hindi ko siya babayaran kasi sira yung dates. Kumbaga nilagyan lang ng magandang dates sa ibabaw pero yung ilalim pangit. O baligtad. Tama yung sinabi ko? Sigurado ka? Baka sabi mo naman mali. Tapos may dumating na matanda. May kasamang dalawang bata. Yun si Suhail bin Amar. Diba? Sasabi ni Suhail bin Amar, bayaran yung Hudyo. Tapos sabi na lang ni Suhail bin Amar bago siya tumalikod, La'anallahu akdabakuma. Isumpa nawa ni Allah kung sino sa inyong dalawa ang sinungaling. Tapos sa pagtalikod niya, galit na galit yung Arabo, sabi niya, susuntokin kita o gugulpihin kita. Pero sabi nung Hudyo, kapag dumating ang Mesaya, kasi inasahan nila nga yung Mesaya darating doon sa Madina o doon sa Makkah, sa lugar na yon, papatayin daw nila yung mga Arabo. So itong Hudyo, di ba, sinong tao yung magsasalita ng ganun? Nandun siya sa kalagitnaan ng mga Arabo, tapos magsasabi siya ng ganun. So, ibig sabihin, paniwalang paniwala siya na darating talaga ang Mesaya.
Naintindihan niyo yung konteksto ng ginawa niya. Binagbabantaan niya yung mga Arabo, yung Arabo, tapos nagsasalita siya ng malakas, nasa gitna siya ng mga Arabo. Parang nandito, halimbawa dito, punta ka sa bayan, tapos sisigaw ka, papatayin ko lahat ng Ilocano kapag dumating ang Mesaya. So parang ganun siya, di ba? Paniwalang paniwala siya na darating ang Mesaya at kapanalig nila ang Mesaya. Kilala nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga nung dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nalaman nila na yung Mesaya hindi Hudyo, hindi kabilang sa mga Hudyo, hindi kabilang sa angkan ni Israel, ni Jacob, na mula kay Isaac, galit na galit sila. Galit na galit sila. Kasi asang-asa talaga sila na na sila ang kumbaga magiging nasyon ng parating na Mesaya, parating na huling propeta. Pero hindi, kaya galit na galit sila. Parang ano yan eh. Ano ba magandang sample? Kumbaga meron kang trabaho, may in-applyan kang trabaho. Asang-asa ka, natatanggapin ka doon sa trabaho kasi ikaw pinaka-qualified eh. Tapos maya-maya may ibang tinanggap. Eh di galit na galit ka sa lahat. Galit ka doon sa kumpanya, galit ka rin doon sa tinanggap ng kumpanya. So ganun sila. Kaya ganun na lang din katindi ang pagkamuhi nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga doon sa Madina, sa lahat ng gera laban sa Quraysh, may sabwatan yun sa mga Hudyo sa Madina. At sa mga Hudyo sa Madina, ilan lang ang nagmuslim? Baka mabibilang mo lang ng daliri eh. Ang naalala ko nga lang talaga na nagmuslim sa mga Hudyo ng Madina, ano lang. Bukod kay Abdullah bin Salam, yung ilan doon sa mga Hudyo na nagmuslim na kumampi sa kanila nung Ghazwatul Khandaq. Liban doon, wala na. Liban doon, wala na. So ano talaga, magalit na galit sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kabila ng kaalaman nila na ito. Kaya nga sa Quran, yung sa dulo ng Surat Al-Fatiha, yung Ihdina Siratal Mustaqim, Siratal Ladina an'amta alaihim, ghairil magdubi alaihim, ang tinukoy doon ni Allah na magdubi alaihim, kinamumuhian ni Allah, yung mga Hudyo. At sabi ng mga mufassirin, namumuhi si Allah sa mga Hudyo kasi tangan nila ang kaalaman, pero hindi sila nakinabang sa kaalaman na ito. At ang mga Kristiyano naman, on the other hand, dolin, naligaw, kasi wala silang gabay, wala sila sa gabay, pero umaasa sila o wishful thinking sila na sila ay nasa gabay. Inaakala nila na sila ay nasa gabay. Ang mga Hudyo, alam nilang mali talaga sila.
Alam nilang mali talaga sila, pero yun nga, pinangatawanan na nila yun. Pinangatawanan na nila na kalabanin ang kahuli-hulihang propeta, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ganoon na rin lahat sila hanggang sa panahon natin ngayon. Kaya nga yung mga Hudyo, kumbaga hanggang sa dulo ng panahon, pagdating ni Dajjal, talagang magiging kalaban sila ng mga Muslim. Magiging kalaban sila ng mga Muslim. Pero yung ibang mangilan-ngilan, so siguro hindi sila hindi naman sila ganon kapanatiko sa kanilang relihiyon, nakabilang dito yung pagkamuhi sa mga Muslim. Pero yun nga, bandang huli, ang magiging pangunahin talaga sa mga hukbo ni Dajjal ay yung mga Hudyo. Kasi tatanggapin ng mga Hudyo si Dajjal bilang kanilang Mesaya. Kasi si Dajjal, pagdating niya dito sa lupa, Masih talaga ang pagpapakilala niya. Mesaya, magpapakilala siyang propeta. At magkakaroon pa siya ng mga himala. At katulad ng binanggit ko, si Quiboloy, wala namang ginawang kahit ano, pero may naniniwala sa kanya. E paano pa kaya pag nandyan na si Dajjal? Si Dajjal, kaya niyang kontrolin yung klima, yung panahon. Kaya niyang dulutin na umulan. Kaya niyang buhayin ang patay. Ayon nga sa aangkinin niya na, kumbaga, kukuha siya ng mga engkanto at gagayahin ng mga engkanto yung itsura ng ama at ina ng isang tao na lalapit sa kanya at magpapanggap yung engkanto na magulang ng tao na yun. At sa ganung paraan, akalain ng tao na siya ay bumubuhay ng patay. So magiging matindi ang pagdating ni Dajjal. Na yun nga, kung yung mga propeta na nauna ay nagbigay ng magandang balita ng pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naman, kumbaga, nagbigay din naman ng babala laban sa pagdating ng Dajjal. Siyempre, nagbigay din naman siya ng bishara o magandang balita ng pagdating naman ni Isa alayhi salam sa kanyang pagbabalik muli. Alhamdulillah. Kabilang doon ang pagpatay sa Dajjal. So tutuloy natin ito inshallah, ang tungkol sa pagdating ng mga propesiya o magandang balita sa mga nauna na mga ummah bilang batayan na ang sino mang propeta na nakikilala nating propeta ay totoo nga na propeta. Lahat sila ay, kumbaga, merong propesiya na ipinahayag ng mga propeta na nauna sa kanila. Alhamdulillah. Sa tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.